Ayan nga pala guys. Shoutout nga pala sa million viewers namin dyan. At meron kaming i-check dito sa gilid ng kalsada. Ayan, dito kami sa may outlet. Grand outlet. Ayan. So, may check kami dito yung ano daw, yung kahoy kasi hindi namin alam kung para saan yun. So, i-check natin, hanapin natin na. Ayan, malapit na yata eh. Saan ba yun, babe? Dito na kami sa may Elf. Eiffel. Ayan. Check natin kung nasan siya. Auto Accessories Muhammad Habib. Check natin.
They ask some people, mostly Philippines, if for where you will use it.
Ah, ito. Ito yan.
Ito yung kahoy na tinatanong nila kung para saan to, kaya itanong natin.
Pare, for what this one? For teeth? Teeth? Ah, really?
Oh my God.
Ah, teeth cleaner. <laughs> Teeth cleaner. <laughs> Okay, thank you, brother.
Ano, para
Ayan, guys. Narinig niyo ba?
Para daw
For teeth cleaner.
Ah? Talaga?
Yes, yes. So, ayan guys, nalaman na natin kung para saan yun.
Paanong paanong parang teeth cleaner?
Kaya pala nakikita ko ibang mga Pakistan, hawak-hawak ang mga patpat, yun pala yun.
Pang ano? Parang toothpick?
Mm, parang ganon. Pero panglinis, parang brush nila yun.
Ah.
Okay guys, thank you so much. Hanggang doon na lang.
Talaga ba?
Don't forget to like, share, and subscribe my channel guys. Bye bye.